Pwede bang isangla ang may tatak na S nine two five na rose gold? Yan ang ating pag-usapan ngayon mga boss.
Ako'y anak ng mahirap.
Oh, no! Sindakan lang yan eh.
Ginagawa mo.
Kala mo hindi kita papatulan, ha?
Welcome back mga boss dito sa aking channel na Usapang Alahas. Ngayon mga boss, pag-usapan natin ang tanong ni Madam uh, Mary Grace. Uh, sinasabi niya, pwede bang isangla ang may tatak na S nine two five na rose gold? Himay-himayin natin mga boss. Kapag nine two five mga boss, ay yan ay silver. At merong mga sanglaan na tumatanggap ng silver kasi nga ang S nine two five ay silver. So merong mga sanglaan na tumatanggap ng silver. Pero sabi kasi niya sa kanyang karugtong na tanong na, na rose gold daw. So mga boss, kapag sinabing S nine two five na rose gold, iba po ang S nine two five at iba po ang rose gold. So kapag sinabi po kasi natin na rose gold, yan po ay ginto. Kapareho po siya ng yellow gold, white gold, rose gold. Tandaan nyo mga boss, kapag S nine two five, yan po ang silver. Kapag rose gold, yan nga ang nakahanay doon sa yellow gold, white gold. So iba ang S nine two five, yan po ay silver. Kaya siguro nasabi mo na S nine two five lang tatak, pero rose gold. Kasi nga malamang dyan, yan ay hindi tunay na silver. Kasi mga boss, ang mga metal kasi mga boss na gustong uh, itubog sa silver, hindi kasi po pwede na irerekta na lang na itutubog sa silver. Kapag merong metal kasi mga boss na hindi talaga silver, po pwede siyang itubog sa silver. Kaya ang ginagawa dyan mga boss ay tinutubog muna sa yung kulay ng tanso na pula. Para po mas maganda ang kapit ng silver. Kaya tinutubog mo na yan sa uh, kulay na tanso na pula. Kailangan mamula-mula muna siya bago siya mapakapitan ng uh, kulay ng silver. Kaya kung nine two five yan mga boss, yan ay totoong silver. Pero kung sinasabi mo na uh, rose gold siya, hindi po yan rose gold. Kasi nga wala namang rose gold na tatatakan siya ng S nine two five. Kasi nga kung rose gold, yan ay ginto, at yung S nine two five, yun ay silver. Kaya yung ginto na rose gold, hindi po pwede na tatakan mo ng uh, S nine two five. Siyempre, pababa ang value niya, magmukha talaga siyang silver kung mayroon tatak na nine two five. Kaya ihiwalay natin yung S nine two five doon sa rose gold. Kaya malamang dyan, yan ang metal na hindi siya silver. Tinutubog lang sa kulay uh, tanso na pula, tsaka yan itinutubog naman doon sa kulay ng silver. Kaya nilagyan din ng tatak na S nine two five para magmukha talaga siyang silver. So ang sagot ko dyan sa iyo boss madam, Ayan ay hindi silver kung yan ay namumula. Kasi kung namumula yan, madam, hindi talaga yan original na silver. Kasi ang silver hindi siya mamumula. Kapag dumudumi lang ang silver, yan ay unti-unting nangingitim, pero nandun pa rin yung pagkakaputi niya. Hindi po pwedeng sinasabi nyo na namumula siya. So tandaan nyo mga boss, na kapag yung sinasabi ng ninyo or sa alahas ninyo, nakita nyo na may tatak na S nine two five, tapos ah, nagpipade yung puti niya, tapos namumula-mula, malamang yan na hindi silver. Nakatubog lang yan siya sa silver. So sana mga boss, nasagot ko ang simpleng tanong ni Madam Grace. O, sa mga bago pa lang dito sa channel ko, anyayahan ko kayong mag-subscribe. Click the notification bell para lagi kayong updated dito sa aking gagawing mga video. So maraming salamat mga boss sa inyong panonood.